Alright mga bro, welcome back. Ngayong araw mga bro ay magkabit tayo ng relay sa ating busina at magkabit din tayo ng magdugtong din tayo mga bro para magkaroon ito ng passing light para pag nagbubusina tayo ay sasabay din na mag-iilaw ang ating headlight. Ang gagamitin natin na relay mga bro ay yung starter relay. Kung paano natin ito ginawa mga bro ay sundan nyo lang at tapusin ang video na ito para malaman nyo kung ano ang ating mga diskarteng ginawa dito. At bago natin umpisahan mga bro ay konting suporta naman muna. Paki-subscribe naman at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright.
KRYJ Moto DIY.
Alright, so ang gagamitin natin na relay mga bro ay itong starter relay. Relay ito ng starter mga bro, pero pwede rin naman ito gagamitin para sa ating busina. Magkabit tayo ng relay mga bro para sa ating busina para magiging sapat ang kuryente na ipabato doon sa ating busina. May mga ekstrang accessories na kasi tayong ikinabit sa ating motor mga bro. Kaya kailangan natin ng sapat na supply patungo sa ating busina. Dito sa ating relay mga bro ay kung makikita nyo may dalawang terminal na bolt at saka may nut. Nilagyan na natin ng dalawang wire yan mga bro. Tapos may dalawa ding wire na pinagsama at binalot. Sa pagkabit nito mga bro ay itong dalawang wire na to ay doon natin yan idudugtong sa dalawang terminal na galing sa dalawang paa ng busina. Yan mga bro. Yung dalawang wire na yon mga bro ay dapat ikabit nyo dito, tig isa sila dyan. Kahit magkabaliktad mga bro ay walang baliktaran, pwede yan mga bro. Yang dalawang terminal kasi niya yan mga bro ay galing yan sa switch ng ating motor, horn switch. Diyan natin ilalagay yung dalawang wire mga bro. Alright, so ikabit na natin.
Alright, so ito na yung dalawang wire ng ating relay, yung may balot. Idinugtong natin doon sa dalawang wire na binunot natin galing sa busina. Yan mga bro. Mamaya na natin yan babalutan ulit ng electrical tape at isaayos. Pagkatapos mga bro, dito sa ating relay ay may natitirang dalawang wire na hindi pa naikakabit. Itong isang terminal mga bro, yan, yung may bolt at nut, yung isang wire na yan ay ipapagapang natin yan at i-connect natin doon sa mismong positive ng battery. Ito mga bro, yung wire na yan mga bro, yan, ipinagapang na natin yan doon sa positive mismo ng battery, tapos nilagyan natin ng fuse. Diyan natin idudugtong yung natitirang isang terminal ng ating relay. Yan mga bro. Diyan natin idudugtong yan mga bro doon sa pinagapang natin na wire patungo sa ating positive ng battery. Alright, so ito na yung pinagapang natin doon sa mismong positive ng battery, tapos nilagyan natin ng fuse. Tapos at itong natitirang isang wire ng ating relay ay doon natin yan i-kukonekta sa isang paa o isang terminal ng ating busina. Yan mga bro. Yung ating busina na may dalawang paa ay yung isang paa o terminal ng ating busina ay doon natin i-kukonekta sa natitirang wire ng ating relay. Right, so ito na mga bro, yung isang paa ng ating busina ay dinugtungan na natin ng wire. Ito mga bro. Diyan natin idudugtong yung natirang wire ng ating relay. Yan mga bro. Papunta yan doon sa isang terminal ng ating busina. Pagkatapos ay yung natirang terminal ng ating busina ay idugtong natin at ipagapang natin doon sa mismong negative ng battery. Yan ang magsisilbing ground ng ating busina.
Ito na yung natitirang wire ng ating relay.
Idinugtong natin sa isang paa ng ating busina. <clears throat> Yan mga bro.
Baka malito kayo mga bro kung bakit dalawang wire ang naka-connect dyan patungo sa ating relay. Dalawa kasing busina ang nilagay natin mga bro. Kaya dalawang wire yung idinugtong natin dito sa starter relay natin, yung natirang wire. Pagkatapos nating maidugtong yan mga bro, ay dito sa pinagdugtungan natin ng wire na papuntang busina ay magtugtong din tayo ng wire dyan, magtap tayo ng wire patungo dito sa ating headlight para pag nagbusina tayo ay iilaw ang ating headlight mga bro. Dito mga bro, dito tayo magtap ng wire. Tsaka ipapagapang natin doon sa ating headlight. Sa pagkabit natin ng wire dyan mga bro ay kailangan natin ng diode. Lalagyan natin ng diode para walang kuryente na babalik patungo sa ating starter relay o sa relay na ating <clears throat> ginagamit. Dapat yung kanyang daloy ng kuryente ay patungo lamang doon sa ating headlight. Para pag nabukas tayo ng ating ilaw ay hindi tutunog ang ating busina. Saka lamang siya tutunog o tsaka lamang siya iilaw kapag tayo ay nagbubusina. Dito sa ating diode, kung makikita nyo, itong walang marking na silver ay dapat patungo siya doon sa ating relay. <clears throat> Pagkatapos, yang may silver na marking ay dapat papunta yan doon sa ating headlight. Dapat ganyan ang kanyang plastada. Ikabit na natin. Right, so heto na ang dinugtong natin na wire na may diode. Sinelyado na natin. Pagkatapos ay i-organize na natin yan mamaya para maging maayos ang ating ginawa. Iselyado na natin ang mga dapat iselyado. Pagkatapos ay i-plaster na natin kung saan natin gustong <clears throat> ilagay. Pagkatapos nating maitap dyan yung wire na may diode ay ipapagapang na natin patungo dito sa ating headlight.
Dito natin itatap yung dinugtong natin na wire na may diode dito sa pinaka main supply ng ating headlight. Diyan natin itatap. Diyan natin itatap sa wire na kapag nagbukas tayo ng ilaw ay magkakaroon ng supply. Para pag nagbusina tayo ay iilaw din ang ating headlight. Magkakaroon siya ng passing light sabay sa ating busina. Right, so ito na ang tinap natin na wire na may diode galing sa relay patungo dito sa main supply ng patungong headlight. Pagkatapos nating mabalutan ay isauli na natin yung mga dapat nating isauli, tapos i-organize na natin yung wiring at isilyado yung dalawang terminal na yan sa ating relay. Tapos dito isilyado din natin yan, yung may diode, isilyado din natin yan. Pagkatapos i-organize na natin ng maayos para malinis ang ating ginawang trabaho. Right, so yan, na sa ayos na natin, nalagay na natin sa mga dapat na pwesto na ating paglagyan. Pagkatapos niyan ay i-test na natin kung successful ba ang ating ginawa. <clears throat> Alright, so isusi natin ang ating motor tapos subukan natin na magbusina. Yun mga bro, umiilaw siya mga bro kapag nagbubusina tayo. Subukan natin magbukas ng ilaw. Yan, nakabukas ang kanyang ilaw pero hindi tumunog ang ating busina. Tutunog lang ang busina kapag pinindot natin ang horn switch, tapos saka lang siya iilaw kapag nagbubusina. Hindi siya magbubusina kapag binuksan natin ang headlight. Ganon lang mga bro, sana ay may konting kaalaman kayong nakuha ngayong araw. Maraming salamat.